Here comes Atty. Respicio, challenging practically the same system, pero si General Rio, hindi naman siya kinakasuhan. Pero si Atty. Harold, kaso kagad. Bakit kaya? Whoever.
Siguro, sir, yung nilabas ko na video na pinatanggalan nila ngayon sa Facebook, baka kasi totoong mangyayari at nakakatakot. Baka makumbinsi yung taong bayan na posible talaga ang kalokohan, at kung meron kang gagawing kalokohan at plano mong gawin yon, gusto mo bang patahimikin yung nagsasalita at ipatanggal yung video? Hindi ko alam kung anong sagot, pero kayo nang bahala.
Pero just a sec, teka lang, wala tayong kopya ng video. Ano ba yung nung pinakita mo na tinanggal na that kind of like made you a media sensation in a matter of minutes?
Alright, sir. Actually, dala ko yung laptop ko ngayon at meron dapat akong connection. Ipapakita ko talaga sa inyo yung actual hack. Alright? Pero ayoko nang makasuhan ulit. <laughs> Pero ipapakita ko yung actual hack. Hindi ito about Philippines or about Comelec, pero yung principle ay pareho lang. Handa ba kayo na ipakita ko, sir? Medyo mahaba-haba konti.
Kung if you can show the highlight that will somehow make us understand ano ba talaga yung sanhi ng kaso mo at the same time, given that we are all for fair, transparent elections, ano ba talaga yung issue?
Alright. Highlight. Yep. Alright. Ang unang premise na itatanong natin pagdating sa dayaan ng eleksyon, unang tanong, kanino kaya manggagaling ang dayaan kung mayroong mandadaya ngayong eleksyon na ito? Sa loob ng gobyerno o sa labas ng gobyerno? Sa loob ng gobyerno! Sino ang may custody ng automated counting machine? Ang gobyerno o hindi?
Gobyerno.
So, ang taong may custody sa automated counting machine, pwede ba niyang baguhin ang source code? Oo o hindi? Ang sagot dyan, oo.
Pwede.
Basic principle yan sa IT. In fact, kapag bibili ka ng nakaw na laptop at cellphone dyan sa kapitbahay nating mall ngayon dito sa Green Hills, dalhin mo na yung laptop doon, babaguhin na nila yung source code. Kasi basic principle yan. Backed up yan ng Cybersecurity and Infrastructure Security Agency ng Amerika. Every time na may physical access sa makina, pwedeng baguhin ang source code. Kaya, ang unang premise, ang unang assumption is, baka baguhin nila yung source code. At kapag i-assume natin na nabago yung source code on election day, paano natin ito ise-secure? At ang recommendation ko is, huwag mong i-connect sa internet kasi kapag merong mandaraya na hindi natin alam, gagamitin nila yung internet. At doon sa video na yon, ipinakita ko talaga ano yung linya na isushoot mo sa source code at paano makikipag-usap yung computer na yon doon sa hacker para bago mag-print ng election returns, hindi natin alam. Watcher hindi alam, tayong lahat hindi alam, yung iilang handful lamang na tao sa loob ng gobyerno ang may alam.
Hindi alam. Attorney Harold, the reason why we have automated elections is quite simple. Gusto natin mapabilis.
Yep.
Hindi ba dapat tama na meron tayong ganitong klase computerized system?
Wala akong problema para mapabilis. Actually, ang difference lang naman ng automated counting at saka manual counting is yung Basa A, basa B, tapos sulat. Yun din ang dapat ang gagawin ng automated counting machine. Isushoot mo, mag-i-score siya. Ang problema kasi kapag automated counting machine, parang basketball. Pero hindi mo alam yung running score. Malalaman mo lang after 7 p.m. At magbibilangan lang ng sobrang split second after 7 p.m. Eh kaso nga lang, bago lumabas yung final score after 7 p.m., paano kung connected na siya sa internet? At walang may alam ng final score at nabago na yung final score. Hindi na yung makina ang nagbilang. Ang nagbilang ay yung hacker.
Ito rin ang sagot ng tanong mo, bakit kami 2 years na nagsasabi na may dayaan, walang kaso. Si Attorney Harold, siguro nagpalabas lang ng video, may kaso kagad. <laughs> Kasi yung aming mga petition at lahat is based on very technical matters. No? Hindi naintindihan ng mga tao. Pero yung pinakita ni Attorney Harold yung video na makikita nyo rin ngayon, naging klaro na talagang pwedeng dayain as what happened in 2022. Kaya kaso ko siya kagad kasi kung hindi siya yung kanyang sinasabi, di tama yung sinasabi namin since 2 years ago na pwede palang gawin.
Makunti.
So kaso kaagad. <laughs>
Go ahead, Attorney Harold. Show us.
Alright, ipakita na natin yung pinakamadaling hack ngayong darating ng 2025 elections. Pero alright, hypothetical lang to, okay? Hindi ito source code, hindi ito makina, at hindi ko tinutukoy ang COMELEC o ang Pilipinas. Hypothetical demonstration lang ito. Pero ang mga prinsipyo ay pareho, alright? Pero ito yung pinakamadali na hack, pinakamadali na daya na kaya niyang lusutan yung mga logs na reklamo ni General Trio at kaya niyang lusutan yung mga post-audit. Kapag ikaw gusto mong mandaya this election ng walang may alam, ito ang gagawin mo. Let's go! Alright. Nakikita nyo sa screen nyo ngayon ang mga code. Kapag kukunin mo yung source code ng isang makina na hypothetical, ganyan ang itsura. Lahat ng code, pare-pareho, iba't ibang language, iba't ibang algorithm, pero ganyan lang ang itsura nila, isang language. And kung gusto mong magtanim ng kasamaan sa aking method na sobrang dali, ito yung kasamaan na itatanim ko, itong linya na to. Otherwise, pag tinanggal mo yan, malinis siya. Pero kapag tinanim ko yan, ang ginagawa ng linya na yan ay pagkabilang ng election return, bago mo i-print yung election return, pwedeng makipag-usap ka muna dito sa hacker server na may HTTP localhost. Yan yung server ng hacker sa internet kasi konektado sa internet. Makipag-usap ka muna dyan at padalhan mo ng data yung hacker server. Ngayon, punta tayo sa hacker server. Ito, nangyayari lang to in split second na sobrang bilis after 7 p.m. Ngayon, pagdating sa hacker server, naghihintay lang siya dyan ng instruction. Napakadali. Kahit after 7 p.m., pwede. Kahit late na late ang instruction mo.
Question. Pero, Attorney Harold, eh paano kung may firewall naman, hindi kayo makakapasok ng madali?
No, sir. Ang firewall ay network issue. Ang akin ay source code issue. Actually, yung sinasabi ni Chairman George Garcia, yung sinasabi niya, private connection naman yan, secure connection. Actually, sir, itong hack na to, pwede mong gawing private connection. Actually, kung mga hack ako, private connection talaga. Kasi itong computer ko, ayaw niyang i-process kapag hindi private connection. Lahat kasi ng software services ngayon, ayaw na nila ng public connection. Kaya may S yan kapag sa totoong buhay. So, private connection. Kahit may firewall, okay lang yan.
Pero Attorney Harold, yung source code naman kasi, wala naman sa COMELEC, nandoon yun sa provider ng Nero Systems eh.
Sino ang custodian ng makina? Eh, halimbawa, itong laptop ko, ang may hawak naman ito, Apple naman ang may hawak niya. Eh, pero kung gusto kong baguhin ito, pwede kong baguhin. Ako ang may custodian ng makina ko eh.
Yung makina is one thing, pero Attorney Harold, paano naman yung sinasabi nating software?
Yeah.
It's not just the hardware.
Yeah.
Hindi mo madaling kausapin kasi yun eh.
Madali, sir. Ito yung software na tinutukoy ko, itong source code na to, kahit sabihin audited pa yan ng independent. Pagkatalikod ng independent auditor, since meron akong physical access sa makina, tatamnan ko na nito. Pwede ko siyang i-update, kumbaga, at itatanim ko itong malicious line of code na ito nang walang may alam. Alright, pagdating sa eleksyon, magta-try siyang mag-connecta bago mag-print ng election return. Ito yung code ng server ng hacker. Ang gagawin niya is nag-aabang lang siya. Dito na shoot yung data. Pagkaabang niya ng data, meron siyang logic na gagawin. Alright, may identity yung machine. Sino ba yung makina na gusto kong dayain? Kapag sinabi ng contact mo, oh, dayain mo yung machine 1, 2, 3, alright, pumasok, nagpadala yung machine 1, 2, 3 ng data. Babaguhin ko yung resulta. Sasabihin ko, meron lang akong simpleng logic, 70% ng total votes kay candidate X, yung the rest kay candidate Y. And then, ibabalik ko sa kanya, agad-agad, in split second, after 7 p.m., pagka-receive ng makina yung message, ang ipiprint niyang election return ay yung nadayang election return. <laughs> Wala tayong alam.
Pero siguro, Attorney Harold, yung Machine 1, 2, 3 nasa Isabela.
Pwede rin sa ibang lugar. Depende. Kahit saan yung...
So, okay, given that it's quite simple, no? It did not take a lawyer slash IT expert to just come up with something as simple as this. Eh, anong bang gusto ni Attorney Harold?
Ang simpleng solusyon po dyan ay huwag i-connect yung makina sa internet para hindi mag-send ng message yung makina sa hacker at yung hacker mamanipulate ng makina yung election return. Tandaan po natin, ang election return lamang ang atin nating tanging armas. Kasi magiging hawak yan ng tao. Kapag hindi match yung election return na papel natin at yung nasa COMELEC server, magkakaroon tayo ng revolusyon. Yung integrity ng election return dapat whole, 100%. And the only way to ensure that is, before mag-print yung election return, hindi dapat nag-communicate yung makina externally. And gagawin mo yan sa simpleng pag-amend lamang ng rules ng COMELEC on election day.
Huwag mong i-connect yung makina sa internet bago ka mag-print ng election return.
Pero Attorney Harold, kasama na yan sa COMELEC guidelines eh. Chairman Garcia was here, sinabi niya, kasama na yan doon sa mga habilin namin sa aming mga election teams all over. Ano pa bang gusto ni Attorney Harold?
Attorney Mison, yan ang fake news! <laughs>
Ikaw, Attorney Harold, have you filed anything before the court, before COMELEC, to somehow get what you want in terms of fair elections?
Ang gusto ko lang mangyari, Attorney Mison, is baguhin lang ng COMELEC ang kanilang rules at sabihin explicitly na huwag i-connect sa internet. Itong stand na to ay supported ng Cybersecurity and Infrastructure Security Agency ng Amerika. Lahat ng sistema na hindi naman kailangan ng internet connection para hindi makompromise ang data, huwag mong i-connect sa internet. I-connect mo lang siya kapag kailangan ng i-connect sa internet. Yung sinasabi ni Chairman George Garcia, ang basis niya na ACM procedures is yung COMELEC Resolution 11076. Yun yung sinite nila sa kinaso nila sa aking fake news. Sabi nila Annex B. Nandun naman yung ACM procedures. Kung babasahin mo yung ACM procedures Annex B, walang explicit instruction kung kailan mo i-disconnect or i-connect yung makina on election day. Kasi on final testing in sealing day, which happens before the election day, i-connect mo yung makina sa internet para lang i-testing mo ba kung gumagana lahat-lahat and then papatayin mo na para solve na tayo sa election day. Eh kaso nga lang on election day, sabi, i-on mo lang yung makina tapos maghintay ka na lang. Walang explicit instruction na, uy, tanggalin mo ulit sa internet at i-connect mo na lang ulit kapag magtra-transmit na. Wala, malinaw, Chairman George Garcia! Annex B! COMELEC Resolution 11076. Tatahimik na po ako, Chairman. Kapag i-amend mo yon, maglagay ka lang ng isang sentence dun sa rules na yon, on election day, in the beginning, i-disconnect mo yung makina from the internet and only connect it after the election returns have been printed and only when you are about to transmit the data to the servers.
And punishable, punishable.
And that particular request in writing, yung exact phraseology, binigay mo na kay Chairman George.
Na-communicate ko na sa kanya sa mga post ko sa social media kasi inunahan niya ako ng kaso eh. <laughs>
Kamusta pala yung kaso mo?
Meron na pong nag-file na ako ng counter affidavit.
Okay.
Magpa-file daw sila ng reply by late of April. Sana nga lumabas yung decision before magkaroon ng eleksyon para naman hindi mamatay itong issue na to, <laughs> Chairman George. Patulan mo naman ako para mag-usap tayo, mapag-usapan natin yung issue at magising ang taong bayan, sama-sama tayo, ang lakas natin na makuha natin ang pagbabago ngayong eleksyon.
Narinig ko, there are potential cases for disqualification, for disbarment. Ano nang status niyan, Attorney Harold?
Chairman George, isampa mo na please! Para lumabas ulit tayo sa news at mai-argue natin yung stand natin para sa mas matibay at matatag ng eleksyon. Taong bayan, Pilipinas, huwag nating pakawalan ito dahil dito nakasalalay ang ating demokrasya.
Pero nakakatuwa na kasi mukhang yung sinasabi mo can actually be complemented by what Sir Valencia said about post-audit na manualize. Pabor ka rin ba ron?
Okay lang yung post-audit, Attorney Mison. Ang sinasabi ko lang is sabi nga nila, prevention is better than cure, di ba? Kung kaya mo namang iwasan, huwag mo nang gawin. Para hindi na kailangan ng audit in the end. Para ibang risk naman ang i-address natin sa audit. Kasi nga kapag mag-audit ka, ang ginagawa nila randomized audit. Eh paano kapag yung na-randomized audit mo, yun yung makina na hindi nadaya? Eh di magmamatch lahat. So hindi mo absolutely masasabing 100% na walang daya. Ang hirap na niyan, ang daming inefficiencies na nangyayari post-election para pa ma-rectify lahat ng weaknesses and vulnerabilities ng ating makina. Pwedeng napakadaling trabaho muna ang gawin natin, yung low-hanging fruit, para karamihan ng mga vulnerabilities ma-address na natin agad-agad.
Kaya nga lumalabas, Atty. Respicio, yung gusto ba mangyari, will that help in terms of preventing people from political families getting more power?
It's a big step forward, Attorney Mison. Kasi ang premise ng proposition na to is, baka yung mga dati nang nasa pwesto, may pera sila at kaya nilang i-corrupt yung mga pwedeng madaya ng eleksyon para ma-ensure na magstay yung family nila doon sa pwesto. Kung matanggal natin yung napakalaking exposure na mandaya, matatanggalin natin sila kahit papaano ng isang paa para hindi na nila magawa yun. Malay mo, ang totoong binoboto pala ng tao ay hindi yung anak ng nakaraan.
So it's just one step of many steps.
One big steps of many steps.
Morning, I'm Nino Aklan from Hataw. Attorney Respicio, yung ina-address mo ba ay ito yung dahilan despite the fact na yung internet connectivity ng Pilipinas ay masyadong mahina, mabagal, pero napakabilis ng transmittal ng mga boto sa mga liblib na pook. Kaya ganun din kabilis yung resulta ng eleksyon.
Hindi na yun mahalaga kasi sa mga lugar na hindi magandang internet, meron tayong Starlink from Elon Musk, di ba? Napaka-modern ng system natin. Ang point ko lang is, mabilis man o mabagal yung internet, huwag mong bigyan ng highway yung masamang tao para baguhin yung lalabas sa election returns.
So, do you think that the COMELEC official also part of this so-called pwedeng magkaroon ng election na dayaan or?
Nag-uusap lang tayo about possibilities and vulnerabilities. Hindi ko sinasabi na may gagawin silang masama or meron silang ginawang masama. Problema yun ni General Leo, okay? Pero kung merong napakalaking opening na nagbibigay ng malaking alinlangan sa taong bayan, wala na tayong tiwala sa ating eleksyon. Chairman George Garcia, ayaw mo bang takpan iyon para lang tumaas ang kumpiyansa natin sa ating democratic process? Wala naman pong mawawala sa taong bayan at wala ring mawawala sa COMELEC. Bakit ayaw nilang gawin? Dahil dyan tuloy, mas lumalaki ang alinlangan.
But do you question the legality of the automation in the country?
Hindi yun yung issue ko.
But the way they handle it in your presentation, parang ganun yung mangyari later on.
The way Chairman George Garcia handles my expert advice is very concerning.
Kay Attorney Harold po. Sir, kaya niyo pong magkaroon ng harap-harapan mata sa mata kay Chairman Garcia sa harap ng mga media, sir?
Sure, kahit holding hands pa. <laughs> Yeah. In good faith. Come on, Chairman George, let's go! Over coffee. Nice lunch! And pabayaan natin si Attorney Mison ang mag-mediate sa atin, di ba? Parang machong-macho ang host natin. <laughs> Matutuwa po ang taong bayan, bibigyan po natin ng napakalaking pabor ang taong bayan kapag ipapakita natin sa kanila na ang napakataas na sa ating gobyerno, ang mga taong nagkakatiwalaan sa ating lipunan, at ang mga mamamayan na nagmamalasakit ay nagkakaisa para ipreserba ang demokrasya ng ating bayan.
Thank you po, thank you po.
Follow up lang, no? Put yourself in the shoes of Chairman George. Why would you not allow yung number one, yung sinasabi mo nga, make it a requirement, and number two, sinabi ni General Rio na magkaroon ng access to all of these post-election documents para yung post-audit. Bakit kaya parang meron konting resistance o bakit kaya medyo mabagal ang action ni Chairman George?
Ang ganda ng question, Attorney Mison. Parang ang si Boy Abunda. Parang napapasagot ako ng intriga nito, ah. <laughs>
Basta alalay na sa pagsagot, ha?
Napakalaki nga pong question mark eh. Kahit ako hindi ko alam yung sagot, bakit ayaw niyang gawin? Milyong-milyong Pilipino na nakakapanood ng video ni Attorney Harold Respicio hindi alam bakit ayaw gawin ni Chairman George Garcia ang napakasimpleng suggestion. Hindi kaya gusto nilang mandaya these elections?
Okay, that is your speculation lang naman yun, di ba? Hindi kaya.
Yes!
Okay.
Yun. I was wondering, Attorney Mison, ano kaya sa tingin ninyong solusyon para mapagalaw natin si Chairman George Garcia para ilagay yung rules na yun legally or outside ng court?
Ha? Ako naniniwala talaga ako, ah. Ako sana magtatanong eh, pero tinanong mo ako, naniniwala ako in the competence and integrity of every public servant. So given that assumption, ako, I would rather have open dialogue and communication. Kaya yung sinasabi mo na magharap na kayo sa kape, pwede. I would rather see that in terms of, instead of file ng kaso, file ng letter, dribble dito, usap na lang. I think if that assumption is correct, things can move faster and easier. Go!
Kay Attorney Respicio ulit po. Sir, sabi niyo kanina dayaan. So, do you think sisiguraduhin ng administrasyon na pumasok yung kanilang mga senatorial candidate just to make sure na pag nagsimula at natapos si impeachment case laban kay Sara Duterte is matalo to at matatanggal sa pwesto?
Kung gusto nilang gumawa ng kabutihan o kalokohan, konsensya na nila yun. Basta ang advokasya lang ni Attorney Harold Respicio ay ang isang napakalinaw na tama Maglagay ka lang ng isang measure para maiwasan natin ang mas malaking kalokohan na pwedeng mangyari sa ating eleksyon.
So do you think there is someone behind Comelec Chairman Garcia kung bakit hindi niya sinusunod yung suggestion mo or yung gusto mo?
Sabi nga sa Biblia, evil exists everywhere.